Dear D J Cory, ang sekreto para magdako ang Cocomelon. Hambal sang lola ko, amo ni kuno ang epektibo nga pampadako sang dughan. Sa teenager ako, may uh, ginhimo ako nga isa ka weird nga klase sang ritual nga kun bilog ang bulan o kun full moon, nagatungtong ako sa isa ka bagay nga pwede tungtungan, bangko, bato, hagdanan, kag kung ano-ano pa. Dayon, ialsa ko ang akon nga blouse or t-shirt, dayon uyatan ko sang hugot ang akon nga dughan, kag magsinggit sang ala Darna. <laughs> Anyway, D J Cory, itago anay ako sa ngalan nga Kakay. <laughs> Amo ne. So, amo na to. Dapat magsinggit ako nga ala Darna. Pero imbis nga Darna ang isinggit ko, ang ginasinggit ko, Super Dede! Ay nako, si Manang abing nagtudlo sa akon sina. Gintudlo ko ni Mama sa iya, kag ginpanubli man ni Mama kay Lola. Amo na kunong rason kung ngaa si Lola ang may pinakadako nga dughan sa amon nga barangay. Kag tuod-tuod gid na iya. Actually, tanan nga, baba- nga babae sa pamilya, mga gifted. Halin sa lola ko, sa mama ko, sa mga utod ko, ako lang gid yang hindi. Actually, tanan nga babae sa pamilya, bong, ano gid ya? <laughs> Daw bola gid ya kadako ya. Walang halong biro. Ang duha ko ka utod nga babae, sang nagadinalaga pa lang sila. Mga mga dughan nila daw batan-an na. Charot lang. <laughs> Daw pang matured roles na, kumbaga. Ang ako niya nagadinalaga na pero daw tapalan gihapon ang dughan ko. Magatubang man o kung talikod, walang pinag-iba. Same lang. Kis-a nagakasalaan ako nga lalaki <laughs> or tomboy. Gani, ginapalaba ko pa gid ang buhok ko. Hambal nila, gwapa man tani ako, kulang lang gid sa dughan. Gani, hindi ko malikawan ang ma-insecure. Especially kung mag-swimming kami sa baybay, kag naka-swimsuit ang mga magulang ko nga babayi. Ahay, ba kung mag uh, hulom mo. Ba kung maghulom na sila sa tubig, do mga salbabida ang mga dughan nila. Gani, wala ko yung naga-swimsuit. Naga-shorts lang ko, tapos ma-t-shirt, ah, amo na pagpaligo ko sa beach. Kay sunlogo naman ko nila nga, tubang be. Mm. Masami nila na nga ginasunlog sa akon. Bisan nagaatubang na ko. <laughs> Ginasunlog man ko nila nga adopted, kay ako lang gid ang gamay boob samon. Do mga kaulugot balaw. But I love my sisis. Ginabuli lang ko nila kay akong agot. Pero kung may kontra ko, ay, do sila pang una mang dumog.
Anyway, isa ka adlaw, naabtan ako sang magulang ko nga nagapang-espiyo sa sulod sang kwarto samtang nagailis. Actually, wala ko kabalo nga ara gali isa. Ara gali siya sa sulod kay nalingaw ako tulok sang kaugalingon ko. Kag sa mga cute ko nga <laughs> cocomelons, nga daw mga inumo lang sang baby kadako. <laughs> Naga-bra ako sadto kag naka-shorts. Sa pinsar ko, ano himuon ko? Kuman para magdako man ang dughan ko pareha sa mga manang ko. Kasexy abi sa ila tulukon. Nahisa ko sila kung maglagaw kami, makuha gid ya, makakuha gid ya atensyon sa mga boys ang ilang dughan. Baw daw nabatian ni Manang ang ginapanumdom ko. Hambal sa akon, gusto mo magdako dughan mo. Himua balang gintudlo ni Lola kay Mama. Ginhimo ko man na mo. That's why, oh, look. Hindi bala gifted si Manang? Ay, oo. Ang dapat mo nga himuon, hambal sang manang ko, maghulat ka sang full moon. Dayon magtungtong ka sa isa ka mataas nga bagay. Dason, dason alsahon mo ang imo nga t-shirt. Kag ipagwa ang imo nga cocomelons. Dayon, uyatan mo sang hugot. Samtang nagasinggit ka sang super dede. Sugod sadto, nangin ugali ko nang magbantay sang full moon para himuon ang ritual nga ginpanubli sang mama ko sa lola ko, pati sa mga utod ko. Ay, si lola ko to ya, patawara. <laughs> Patawarang iya kalag. Kung magpungko sa bangko, gahalok ng iyang <laughs> dughan sa, sa paay. <laughs> Pwede na masablay sa iyang abaga. Ay nako, peace lang lola ha, hindi mo pa, hindi mo ko pagmortohon ha. Si mama ko naman, nagliwat gid kay lola. Kaladlawan gani kung maghalay siya, ang iyang uh, <laughs> nga bra daw tuwalya. <laughs> Anyway, isa ka gabi nagwa ko sa balay. Kay may ginsugo si mama. Natingala ako nga bisan gabi na, daw kasanag gyapon sang dalan. Pagtangla ko, na-notice ko, wow, full moon. Full moon gali. Full moon na naman. So, oras na para himuon ang mahiwagang ritual. Sang nabatyagan ko ang wala tawo, nagtungtong ko sa bato. Ginalsa ko ang t-shirt ko, kag ginpagwa ang akon nga baby cocomelons. Kag samtang ginauyatan ko ini sang hugot, nagsinggit ako sa Super Dede! <laughs> With matching piyong-piyong nga daw naga-wish upon a star ako. <laughs> Wish upon a star, you know, diba? Este moon gali. Di pa wish, wish upon the star pa ko. Ay, nako. Sa hinali lang, may nabatian ko nga tingog. Huy!
Ano? Gaano ka daday? Baw, nagbalikid ako. Kag gulpi lang nag-alsa ang mga buhok ko. Kag nabatsyagan ko nga nagpalamula gid ang guya ko. Oh my gulay, si Drake! Ang crush ko nga neighbor namon. <laughs> Nakita niya ang baby ko, Cocomelons ko. Ay, wow, ara siya gali sa kilid, diga pungko. Wala ko gid niya mabatsyagan. Ay, Drake, kagina ka pa da? Pamangkot ko sa iya. Ah, oo. Sabat niya sa akon. Nagduko na lang ko, kag sang malakat na ko tani, gulpi niya lang ginuyatan ang siko ko. Gani nagatubang ako sa iya. Ah, nga Drake? Pamangkot ko sa iya. Ah, ah, mamangkot lang ko tani. Para sa ano tong singgit mo kagina? Sabat niya sa akon. Ah, ato? <laughs> Ah, wala ah. Ang desperates lang namon ah. Nga ginpanubli namon sa lola ko. Para kuno magdako ang dughan ko. Hambal ko sa iya. Baw, nakibot ako sa, sa makita ko siya nga nagangisi. Tapos hambal niya. <laughs> Daw hindi man effective. Daw gamay man na Japon. Makakollege ka na po, daw pang elementary. Baw pang asar niya sa akon. Gindugangan niya pa. Gusto mo, ako na lang mapadako sina. Wow, ginpulot ko ang tsinelas ko kay tsinelason ko gitaning baba ya. Galing naglikaw siya kay nagutoy-utoy kadlaw. Tapos hambal niya, kung hindi effective sa imo, basi sa akon effective. <laughs> Ay my gosh! Nagdako ang mata ko sang hinali niya lang ginuba ang shorts niya sabay singgit sang, Super Bat! <laughs> Toy! May pa-echo-echo pa siya. <laughs> Super Bat! Toy! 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 <laughs> Hindi ko kabalo kung mangakig ko o kung makadlaw sa ginhimo niya. Gintulon ko na lang ang laway ko dahil ginhambalan ko siya nga, Hoy Drake, daw hindi man effective si mo. College ka na pro. <laughs> Daw pang kinder. <laughs> Amo na ako nasunlog sa iya. Ay, nako. Nagutoy-utoy kami kadlaw dayon naglakat ako para magbakal sang ginsugo ni mama kag nagsulod kag nagsulod siya sa ilang nga balay. Pagbalik ko sa balay, natingala ko nga nagatulok sa ako ng duha ko ka magulang nga babayi kag nagautoy-utoy kadlaw. Naano ka mo? Pamangkot ko sa ila. Naghambal si mama. Ay, nako, nagpainto ka man nimo sa mga magulang mo. Ano namin mo, ma? Pamangkot ko. Nagsabat ang isa ko ka magulang samtang nagakadlaw. sixteen ka nagapainto ka pa?
Dayon hambal naman sa isa ko pa gid ka magulang samtang nagaluluha kadlaw. Nakita ka namon sa bintana. <laughs> Nga nagtungtong sa bato kag nagsinggit sang super dede. Ay naku, gini giniinto ka lang nagpati ka man imo ya. O di bala mga lampingasan. <laughs> Mga lampingasan nga mga magulang. Salig lang sila kay magulang sila. Shout out lang da ha. <laughs> Shout out sa mga agot da nga permi lang ginabuli sa magulang nila. Sa subong, hindi na ko ilintuon. May bana na ko, pero gamay gyapon ay. <laughs> Gamay gyapon ang dughan. Pero bisan hindi ko ya gifted sa amo na nga aspeto, gifted man ko ya sa mabuot kag responsable nga bana, kag isa ka mabuot kag maalam nga bata. By the way, mm, nagdayunay kami ni Drake. <laughs> Madamo gid nga salamat D J Cory. Love, Kakay!